Tingnan natin yung mixture ng bingka ko, day. Oh, nintubo na siya, day. Umaapaw na siya, day. So, ang gagawin ko dyan, day, ay ato siyang gisingon. Mao na siya, day, oh. Di ba? Nindot na jud kay siya pang bingka. So, na ako'y hulmahan dire. Na ako'y kuan dahon sa saging. Lima ra ni siya kabuok kay gamatiting raman pud kay ni siya, day. I-try-try lang ko, day, kung sa resulta, day. So, ang atong bingka, day, na nasa hulmahan na siya, day. Tapos nilagyan ko na ng dahon sa saging. Upat lang yun siya kabuok, day. Apat na piraso lang. Tignan natin kung anong result mamaya, day, pagkaluto, day, ha. So, ako siyang ibutang sa oven, day. Kay oh my God! Nanayabo, day. Wala di ay. Tapos, ato siyang i-oven ng mga diretso na siguro, day, no? 200 para diretso paka. Para mo kuan dayon siya 220 sa oras nga, sa time nga i-try na nato, day, na mga 12 minutes, day, no? Go. Ang atong bingka nga init-init man siguro ni bisag mapaso ta ani ba. Iya iya iya. That's our bingka, day. Agoy kabango-bango, day. Ilawan na nato atong bingka, day. Ato siguro ning ipadapli ni ato ang mga study-study diri, day, no, kay nag-study man lagi ta, day. Kay naa tay pasok, day ba. So ipangbalibag sa nato na, day, no. Ali diri, bingkang pinaliki. So mo ni atong bingkang pinaliki, day, no. Yung liki mo siya, day, wala siya liki diri, abrihan nato. Atong abrihan si bingkang pinasmile. Oh, pwede gwapa-gwapa ini lang siya eh. Sabi ko ako na to ani eh. Kanina lang, no, kani. Uy, init-init pud ba siya ay. So mo ni atong bingkang pinalikyaw. Hoy, init-init. Day, ang atong bingkang pinaliki day. Ha ha ha. Amuyin. Ay, bingka gid siya, day. Ang bingka, day, oh. Kainin. Bingka gid siya. Wala, nag-weld na ang bingka, day. Uy, init-init na lang, day. Hindi siya masyadong matamis. Hindi kasi dinamihan ng sugar.
Kung ano yung sukat, mga inday, nung nagluto ako ng putong bigas, day, na pinag-steam ko ng 20 minutes, ganun din ang sukat neto, day. Ang pagkakaiba lang neto, day, ay niluto ko lang siya sa oven, hindi ko siya in-steam. Pero yung sukat niya, yung mga ingredients niya ay pareho lang. Pag nagluto kayo nito, dapat talaga may dahon ng saging kasi yung aroma ng dahon ng saging ay nakakadagdag siya ng lasa.